Ano na nangyari sa lakad?
Wala, ang daming tao dun sa ano, Flotsam and Jetsam. Hindi pala advisable sa mga tito na.
Sa mga driver, mga iskapo dyan, may giveaway sila dito kapag ikaw yung driver. Kasi dito mo sila dinala. Mga iskapo. Dami. Good morning mga iskapo. Dito kami ngayon sa La Union. Kasama pa rin ang mga kaibigang Oso.
Morning!
Galing kaming Baguio nung nakaraan.
Ano, maganda sa
Kung hindi nyo pa napapanood yung video namin nung umakyat kami ng Mount Ulap, pumunta kami doon. So may video tayo dyan. Panoorin nyo na lang. Pumunta kami ngayon sa Masa Bake Shop. Yun yung unang gagawin natin. Ngayon ay nine thirty ng umaga. Let's go!
Good morning guys. Nasa La Union na kami. Nakakapagod yung ginawa namin kahapon. It's time to relax.
simbahan. Pag ano, oh, hindi pa ako nakakapunta dyan sa simbahan na yan.
Daan tayo mamaya ng simbahan. Hindi pa daw siya nakakadaan. Magbabawas po siya ng mga kasalanan niya. Mga kasalanang nagawa niya sa Manila. Dito siya sa probinsya magbabawas.
Yes.
Kasama pa rin po natin.
Sige lang.
Ito po yung mga kaibigan ko. Nakasama namin sa bundok, may mga ugali po. Ayan o.
Ayan, naniniwala po kayo sa sinabi niya. Medyo may kalahating totoo, may kalahating hindi. Kahapon, napalaban kami sa trekking papuntang Mount Ulap. Nakakapagod. Hanggang ngayon nararamdaman ko pa rin yung sakit noong kahapon. Ikaw dyan na masasabi mo?
Gaya ng sinabi nila, yun lang din po.
Sobrang tipid. Ikaw?
Gaya ng sinabi nila, I can. <laughs>
But I can. <laughs>
Kain! Kain tayo.
Ah, kain.
So, andun yung beef mushroom nasa loob. Tapos meron siyang sauce ng pares sauce. So, ilalagay, ididip mo siya sa pares sauce. Tikman natin ang lasa. Mm. Mm. Sarap, panalo.
Masarap yung beef. Tapos yung mga side dish niya, naging ano, yun yung nagpasarap doon sa menu. So kung pupunta kayo sa La Union, try nyo pumunta dito sa Masa.
Dito kami ngayon mga iskapo sa dagat. Dito kami sa may malapit sa Kabsat.
Si Tetang si ano, kulay tsaka
Main sa dito sa smoking.
So ito yung ginawa namin. Nagdala kami ng cooler mga iskapo.
Ah, makikita mo lang ano talaga mga tao naliligo, mga
May dala kaming yelo. Ito yung ulam namin kanina.
ayun, naging dagat ng basura.
Adobo.
Yan na lang. So, hinihikayat ko ang bawat ano, mamamayan ng
Cheers! Cheers!
Balot mga kaiskapo.
Tita Sai, kailangan mo din talaga.
Mangga.
Thank you, Tasay.
Asin.
Totoo yun, totoo yung sinabi ni Tita Uh, mga bangin-bangin siya.
<laughs> Pati asin sinabi. Video daw yan.
Ay, Iskapo ni Juan. Nandito na kami sa L U!
Pumunta na kayo dito sa Elio, napakaganda.
Uh, Iced tea! <laughs> Uy, puro lakad lang tayo eh. Walang tricycle, tricycle eh. Di ba?
Ah.
Walk-walk lang tayo.
Naghanap kami ng kakainan.
Hindi naman kasi tayo galing sa, pu- sa ulap noon.
Ay, puta ka mo.
Di ba naman mainit?
Sabi niya, parang ako nilalagnat, Teng. Akala mo lang talaga, kanina pa siya doon. No? Tamang ganun-ganun lang siya, oh. Three ako kahapon eh.
Diyan ngayon. Papaano daw sa'yo?
Dito kami ngayon sa Silong mga kaiskapo. Dito kami napunta. Kakalakad namin. Dito kami dinala ng aming mga paa. Ito yung order namin. Oh. Longganisa. Ito, bangus. Um, order si Juby ng Pares. Kay Junjun ay spicy liempo.
Kare-kare. Kare-kare magnet.
Kare-kare. Kain muna.
Pagkahalik mo ko umakyat.
Ano na nangyari sa lakad?
Wala, ang daming tao dun sa ano, float sa Menjetsam.
<laughs>
Hindi pala advisable sa mga tito na.
Sayang, first time ko pa naman sana man nakapunta doon. Kaso wala eh, walang choice. Sobrang daming tao talaga, promise. Kahit ako, maparty akong tao, pero kung ganun, hindi talaga kakayanin.
Ayan.
Sobrang daming tao kanina mga kaiskapo. Nagpunta kami doon sa Flotsam, tapos yung mga katabing bar niya. Sobrang daming tao. Eh, yung mga tito-tita nyo, hindi dito na lang sa kwarto.
Ayan.
Thank you kay Sir Sir Duckless, ang, nag, ang
Ang aming sponsor.
Sponsorship.
nag-sponsor ng aming iced tea ngayong ano, gabi.
Yung tequila namin napunta sa apartment, imbis na sa Flotsam.
Float, float kami. Pa-float, float. Float, float. <laughs>
That's you I ever did before, and you'll be in my arms.
Kaya niya, malalabanan niya.
Or
Ay, gumano pa din yung mata eh. Gumano.
<laughs>
Gumano. Nalulu. Kaya ko yan.
Kaya, kaya mo, kaya ko nga eh.
Huwag mo na i-stop.
<laughs> Kaya mo yan.
Oh, walang chichi.
Hindi, putang ina! Hey! Eh! Tsaka kanong kalamansi mo.
Yun, kain muna kami ng tanghalian mga Iskapo bago bago tayo umalis. Mag-out na kami.
Kain. Kain tayo guys.
Pakbet tsaka isda.
Hi! Mga ka-Iskapo ni Juan, sa mga naghahanap ng murang uh, i-stayan dito sa La Union, visit po natin ang R V Transient Inn. Hanapin po natin si Ate Agnes, yung katiwala po nila dito. Sobrang accommodating, tsaka talagang uh, napakaganda ng service na binibigay nila sa mga guests nila dito. Kaya sobrang na-enjoy at nakapagpahinga kami ng maayos dito sa La Union. Visit po natin ang R V Transient Inn. Ito po. Ano lang siya, malapit lang siya dito sa may Jollibee. Pag nakita niyo po yung Jollibee, ito po yung R V Transient Inn.
Yan ni San Juan.
Bagong bago po. Maraming salamat.
Ate Agnes, maraming maraming salamat sa pag-asikaso sa amin.
Thank you, you're welcome.
Sobrang thank you
Punta ka dun sa vlog natin.
Come back again, ah.
very much.
Makikita.
Itatag ka namin sa video.
Wag na.
<laughs> Salamat, Ate Agnes.
You're welcome. Balik ulit.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Kung pupunta ka sa La Union o pauwi man galing La Union, madadaanan mo yung mga tao na may hawak ng signage at nag-aalok ng grapes picking dahil maraming grapes farm sa La Union mga kaiskapo. So napagdesisyon na namin na subukan mamitas ng ubas dahil lahat kami ay hindi pa nakakasubok noon. Kaya nung may madaanan kami na dalawang lalaking may hawak ng signage ay nagtanong kami kung saan pwede mamitas. Nagmotor sila at pinasunod nila kami sa farm. Medyo malayo din yung naging biyahe namin papunta doon, siguro mga five to ten minutes din.
Dito na tayo ngayon. Grape picking. Yan. Ayun sila kuya. Park lang muna kami tapos sama kayo sa amin sa grape picking. So, syempre pauwi na kami after namin pumunta ng Baguio, ng Mount Ulap, ng La Union. Syempre it's time to pasalubong time para dun sa mga pamilya natin na naiwan natin. Halika na, F. Sumama ka, F. Ito nga pala yung F ko, si F June. <laughs> Mainit lang yung weather here, but it's okay. Daming tao. Buling. So yun guys, nandito kami sa loob ng ubas. Anong ubas? <laughs> Loob ng... So ano po yan kuya?
Katas lang po ng ubas, sir.
Katas daw ng ubas sabi ni kuya.
Mga good for the heart po siya, ma'am.
So good for the heart daw.
Talaga.
Cheers tayo, cheers!
Kaibigan
Ano yan, kuya?
Blueberry po.
Ah, pero walang ganito na may...
Ngenge na tayo.
Hindi naman to nakakalasing.
Ay, yung blueberry.
Pero duling ka.
Ito, mangosteen.
<laughs> Anong flavor nito, kuya?
Tama na kuya.
Mangustin. Masarap yung mangustin.
Yung grape muna. Grape tama mo.
Una grape.
Cheers!
Tsaka pinakalas po, guyabano po.
Ito, guyabano.
Antioxidant naman po. Mga may mga benefits po kasi yung mga pinapatikim ko.
Sarap.
two hundred. two hundred isang bote.
Daming tao ngayon dito, mga iskapo. Ito, mamimitas dito ng grapes. Try natin. Pwede na ba yan? Ha? Paano malalaman daw?
Kung gusto nyo
Ba't hinog eh?
No, maasim. Maasim?
Asim?
So yun, ito pagdating namin, mga green pa yung ano. Pero iba daw yung ibang variant daw to ng ano. Ang ina-expect namin, mga pula. Yung mga normal na grapes. So ayun, ito.
Ano ba?
Papahingi din pa yan sa bigas.
Mga ganyan siya maliliit. So iba yung ina-expect namin. Bakit? Maasim. So yun mga iskapo, dapat pagka dinala kayo dito, sa labas pa lang itanong nyo na kung pula ba o hinog na yung inyong kukuhanin sa loob. Kasi dito eh hindi pa, maasim.
Wala namang, <laughs> wala namang kinupet.
Parang pare-pare. <laughs> Naghahanap ako ng kakaiba.
Ano yung tagay mo dyan? Ano kinuha?
Ayan. Oo. Ayan.
Ano masasabi nyo na nabudol kayo?
Ako natutuwa ah. So expectation uh, versus reality yung nangyari. So we're expecting na yung mga uh, hinog na grapes na yung mapipick namin, yung mga kulay red na, yung mga ganun, violet.
Like mga vi- uh, violet.
So ang ano, ipipick mo pala doon yung mga bubot pa, yung kulay green. So kapag may mga nag-aano na, nag-aalok na ganun, make sure nyo muna na
May aalok sila.
Tanong muna.
kung talagang hinog na ba, kasi kung hindi hinog sabihin mo mahihinog sila sa bugbog sa'yo. No.
At saka nawala yung excitement yung nandun na mismo.
Pero ang kinagandahan naman, merong free wine. Bago ka mabad trip, shumat ka muna sa...
Muna.
Dapat pala inubos ko yung isang buo nila, yung wine nilang fourteen percent para lasing ako. Eto!
Okay naman yung mga wine nila. Pero yun nga lang,
Pero dapat, huwag mo muna ano, i-end yan. Hindi pa ako tapos. <laughs> Nahuli nila yung gigil ko. <laughs> Alam mo yung ano, parang naging bata ako kasi gusto ko, pangarap ko mamitas-mitas ng mga ganyan. So, oo, parang sa ibang bansa.
yung parang sa ibang bansa.
Tapos pagpasok ko dun, unang kagat ko parang kumain ng alateris, maasim.
Mas mataas pa nga yung alateris.
Mas matamis pa yung alateris. Dapat uh, yung mga ganyan, hindi naman natin inaano yung negosyo nila. Pero sana, kung gusto nilang kumita, dapat sabihin na lang nila, din nila yung ano, yung totoo. Kasi mababad trip ka lang pag nandun ka na mismo. So wala ka ng choice kasi nandun ka na sa loob. Kahiyaan na lang din, parang tulong na lang din siguro sa kanila.
Layo pa ng biyahe.
Ang layo ng biniyahe para makapunta lang dito. So, bumili na lang din ako. Tapos ang inanok nila, tinanong ko si Kuya. Sabi ko, "Kuya, saan galing yung ano, yung hinog na grapes?" Ay, imported po yan.
Imported daw.
Sabi ko, oo, imported.
Oo, imported daw.
Sabi ko, ha, imported? Ah, kaya pala inaalok na nila, parang pag hindi nagustuhan, eh syempre, nandun na tayo, parang ah, tulong na lang din sa mga, ano, alam na natin yung hirap ng buhay.
Kapwa.
Pero syempre, dapat sa pagnegosyo, sa ano, hindi natin binubudol yung mga kapwa Pilipino natin. Mga tayo-tayo din naman nagtutulungan. So yun lang naman, yun lang naman yung suggestion ko. Ah! Gigil, gigil ako. Gigil! Ito ang tikim.
Yes, sir.
Oh, may kanin pa dyan, oh.
Elnora.
Ang alin ito?
Bibili lang kami mga iskapo ng ano eh.
Ano pangalan ng pwesto nila?
Mga dried fish.
Elnora po.
Elnora. Dito po kayo, dito po kayo sa Elnora's Dried Fish Order.
Dahil mag- mag-live ka na.
Marami po kayong mapupuntahan doon pero dito sa Elnora's po, si nanay po yon.
Elnora.
Ah, si nanay po yung may-ari nito.
Elnora Dried.
Napakabait.
Mas mura.
Libre ang pre-taste para matikman po ninyo yung mga tikman niya, yung bibili niyo kung maalat o hindi. Pero dito mga anak, mag-pre-taste kami para matikman niyo yung bibili niyo. The best ang Elnora Dried Fish.
Free taste nila, may kanin. Ayan o.
Dito po lang kayo bibili.
Sama kanin. May ulam pa.
Na kung ano ulam nila, yun din yung papatikim nila sa'yo.
Sa mga driver, mga iskapo dyan, may giveaway sila dito kapag ikaw yung driver. Kasi dito mo sila dinala. Assorted ng lahat ng product.
Ganito po kadami yung kwan. Yung assorted po. Lahat po ng klase, yung mga special.
Uh, bigyan mo ng espada, be, para matikman ni sir.
Tignan nyo naman yan mga iskapo.
Yunora?
Sobrang generous nila. Tapat sila ng sea oil mga iskapo.
Elnora.
Ayun sea oil.
Ito pa, sir.
Elnora ang pangalan ng ano nila.
Ayun, kakasya po kaya.
L V Diego ang may-ari.
Iskapo ni Juan.
Tapat ng sea oil mga iskapo.
Subscribe niyo po.
Kung driver ka, dito mo sila dalhin ang iyong mga pasahero. Ito mga iskapo. Oh.
Bigyan mo ng suka si sir.
Dami.
Sir.
Libre?
Oh, sir.
Wow.
Para sa iyo.
Ito pa, sir.
Libre din mga iskapo. Dito to sa may Damortis, Santo Tomas, La Union.
Landmark Sea Oil.
Oh, landmark Sea Oil mga iskapo.
Elnora lang ang hanapin.
Ayan Sea Oil, tapat lang sila.
Hello po.
five hundred.
Salamat po.
Hi, good evening mga Iskapo ni Juan. So, nandito na kami sa may Bulacan at medyo traffic. So, may naisip ang isang kaibigan also.
So hello, magandang gabi sa atin lahat. Para pampatanggal lang ng inip sa traffic ngayong gabing ito, uh, tayo ay maglalaro ng reality show. So maglalaro tayo ng Pinoy Big Brother Elimination Round. Ang pagbabasihan natin sa ugali, sa aksyon, sa mga nagdaang araw na magkakasama kami sa Baguio, Benguet, Mount Ulap at sa La Union hanggang sa pauwi kami.
Mount Ulap.
Tapos automatic, kung sino yung pinakamataas na puntos, magko-commute pa uwi. Binibigyan ko ng two points. Shit. Katabi ko siya.
Kung sa pangyayaring to, sabi ko, ano, walang mapipikon. Pero, ah, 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 ah!
Ayan na.
Hindi, binibigyan ko ng two points si Junjun kasi feeling niya isa siyang Disney princess. Pero sa totoo lang, siya ay uh, may ka-lookalike. At binibigyan ko ng one point si Sir Dacles. Akala niya napaka-perfecto niya, eh, minsan nagkakamali din siya. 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 Pwede ba yun sa video?
So ako naman po, binibigyan ko po ng two points si Juvie Cabugnason.
Tangina mo.
Kasi kuya, naglagnat-lagnatan po siya sa La Union dahil akala niya may madadala siya sa room. Ang pangit po ng ugali. One point po para kay Juniva Leyte. Akala niya may kadamutan siya ay magpakain dito sa sasakyan. Nagugutom na mga tao. Amoy bituka na yung mga hininga. <laughs> Aba.
Two points kay Junjun, two points kay Juby, one point kay Buleng, one point kay Romel. Pagiging four points ako na ito.
Binibigyan ko ng two points si Juby. Gustuhin ko man bigyan ng sarili ko ng two points pero wala akong pamasahe pang commute. Kaya gagayahin ko na lang siguro kung ano yung binoto ng F ko. Then magbibigay ako ng one point para sa driver namin.
Ayun!
Para meron siyang boto. <laughs> Lahat kami meron na eh.
four points Juby, two points Junjun, one point Tres, one point Buleng, and one point Dan.
Ah, two points para kay kay Enoch Eto. <laughs>
Ay, wala akong pamasahe.
Tapos one point para sa ito, yung bida-bida dyan sa likod.
Okay.
Kasi akala niya ang tali-talino yun sobra, bawal magkamali. Ikaw na ha.
Two points na lang kay sir. One point kay Hap Hap kasi hindi niya ako pinalaplap.
Ay, tayo.
So, anong nangyari po sa botohan
Nahihirapan kasi
Hindi.
ay nag nagkaroon po ng triple tie. four points po kay June, four points po kay Sir, and four points po sa akin. Dahil tatlo po kaming pare-parehas ang puntos, kaming tatlo po yung pipili kung sino ang mapapaalis dito sa coaching ito. two points po kay Buleng.
Uy, bakit? Kayo tatlo na nga lang eh.
Kami ang magdidesisyon. Kami ang magdidesisyon, Leng, kasi nga kami nakapag-usap na.
Kayo, kayong tatlo lang, hindi kami nakasama.
Nag-usap-usap kami tatlo kung sino yung pwedeng ma-eliminate dito.
Oh.
Two points kay Buleng kasi medyo sa sobrang katipiran namin at sa sobrang uh, kaartehan niya sa sasakyan, kahit amoy <laughs> gin nga earth na, amoy eh at na yung earth namin, wala. So two points sa kanya, pati yung one point sa kanya na rin.
Two points para kay Buleng.
Yes.
Like Juvie said, hindi kami pinakain dito sa loob. Kahit yung pera kong fifty pesos, ilalaban ko na yung makakain lang.
Biscuit.
Kaso hindi talaga. So safe na yung fifty ko.
Sa akin, ano po, two points plus one po ang ibibigay ko sa kanya. Sasabihin ko po muna yung reason kung bakit. Bago pa lang po kami umalis, iba na yung nararamdaman ko sa kanya. Feeling ko, mamaltratuhin niya kami. Iba po yung ugali niya.
Ganyan na ganyan siya.
Ganyan na ganyan po siya. Sabihan mo pa ako. <laughs> Hindi niya po napipigilan yung sarili niya. Isa po siyang malditang tao.
Totoo, totoo, totoo yan.
Masama yung ugali.
Totoo.
Hindi ko nga po alam kung bakit siya papakasalan.
Totoo, exactly.
three points po para kay Buling.
Putang ina.
Yun lang po.
Magpaalam ka na sa mga kaibigan mo at hindi matutuloy ang kasal mo dahil uuwi ka at mag-aaway kayo ni Dan at susundin niya ang rules namin. Goodbye, Buleng. You're out.
Oh,
Oh, trust the one.
Who's been where you are, wishing all it was was
Pero bago ang lahat, panoorin natin ang naging journey ni Buleng sa apat na araw na paglalakbay natin sa ating travel.
And you're not invisible. Hear me out.
Buleng, isang mensahe sa mga kasamahan mo sa bahay ng kotse ni Dan.
Hindi ako makapaniwala na ako pa'y napatanggal sa sarili kong sasakyan. <laughs> Dahil dyan, hindi ko ibibigay yung mga pasalubong na binili nyo.
padala na lang po sa mga pamilya namin.
Ay, walang pasa anong padala, hindi akin na yon. O, pinaalis nyo, makakabawi din ako sa inyo sa tamang panahon.
Maraming maraming salamat sa mga manonood at nandito na po nagtatapos ang Pinoy Big Brother
Sasakyan edition.
Juanita version.
One, sasakyan, Juanita, sa, sa, kay, kay Juanita.
Ah, Juanito, Juani, Juanita.
ulit. Pero maraming maraming salamat sa pagpapagamit ng kotse. Dan, maraming maraming salamat sa iyo, Dan.
Kay Juanita.
Salamat din sa inyo.
Thank you so much, Juanita.
Juanita, thank you so much, Juanita.
Ba't di kayo nagti-thank you sa akin?
Bakit? Ikaw nagda-drive? Tulog ka na ng tulog dyan. Sige kayong hilik nila sa'yo.
Hoy, hindi ako nailik.
At dito na nagtatapos ang ating uh, journey para sa araw na ito. Kaya naman,
Yes.
<laughs> see you next week. Paalam.